Nakaranas ka ba mag-alaga ng bata? Mga ilang taon yung naalagaan mo? Newborn, okay. So, ikaw, te? 2 years old, okay. Ikaw, te, anong...
Mga 3 years old hanggang mga 8 pa siya.
Ah, so ikaw, mga parang ikaw na talaga nagpalaki sa kanya simula 3 years old.
Sa tingin niyo, Raquel, Milet, may limit ba yung edad ng bata sa scope ng trabaho bilang maid? Sa tingin mo, may age limit ba ang bata kapag yung maid ka, kailangan mo bang isipin yung edad ng bata hanggang saan mo pagsisilbihan yung bata? Maid ka ha, maid, hindi ka yaya.
Sa akin, walang limit kasi alam nyo, pumasok kayo sa loob ng bahay, so alam yung responsibilidad nyo.
Mm.
May bata man yan o walang bata yan, obligasyon pa rin natin magtrabaho.
Oh, tama. Oo.
In case na may bata, obligasyon natin is pagsilbihan. Kung 2 years old man yan, 3 years old man yan, o ano pa man yan, so kailangan natin pagsilbihan kahit anong age yan.
Oo.
Pero hindi lang natin pwedeng pagsilbihan ang bata ng matagal kasi hindi siya yaya. Pero kung sa limit lang, walang limit.
Oh, yung edad, pinag-usapan natin.
Yes. Walang limit yan ng edad
Oh.
Edad.
kasi yung sino man member ng isang pamilya.
Miyembro, oo.
So, yun yun.
Oo, tama yun.
Pwede, depende kasi yun sa aplikante, yung kakayanan ng aplikante. Para yung aplikante or helper para magtagal. Pwedeng 1 to 7 years old o 3 years old to 7 years old. Depende yun sa pag-uusap ng employer at ng helper. Pwede yun.
So, tama rin naman yung kay Milet na hanggang 3 years old, 4 years old, pwede pagsilbihan yung bata kasama sa obligasyon.
Oh.
Tama rin yung kay Raquel na walang limit ang edad. As long as na maid ka, wala, regardless ang edad ng bata talaga, di ba?
Yes, oh. Basta member yan ng family.
Oh, basta miyembro ng pamilya.
Kaya mga ano ha, helper dyan, huwag kayo masyadong, hindi ko ano yun, hindi pwede.
Sa mga helper.
Kasi member yun, hindi natin inano yun na, ikaw ba, oo, ikaw ba, eh, aayaw ka rin ba, eh, part of the family yan, tatlong anak?
Oo. Ayawan. Oo. Huwag ayawan. Mm-mm.
Hindi. Basta tayo, obligasyon natin isang kasambahay. Kasambahay, walang problema yan kahit may bata. Kasi kaya nga tayo may mga interview-interview eh.
Oo. Oo.
Tsaka din sa mga client po, no? So kaya nga sa quotation namin, may mga kategory kami. Hindi porket sinabi namin na walang limit po ang pagsisilbi po ng isang kasambahay, eh hayaan na lang po natin. Kaya po kami may kategory na helper, yaya, para po alam po nila yung responsibilidad nila.
Ano kayo, pag maid kayo, maid lang talaga kayo, di ba? Kumbaga, pwede kayo mag-assist sa bata, pwede kapag halimbawa naman walang ginagawa yung nanay, pwede kayo mag-assist doon. Pero, 5, 6 na. So, kumbaga, ikaw nang gumagawa sa ayos, sa pag-school, di ba? Yung mag-ready ng mga gamit nila, baon, ganyan. So, kayo na ang gumagawa nun.
5 to 6 din po.
5 to 6 years old. So, ibig sabihin malalaki na talaga sila. Okay. Kumbaga, hindi nyo na pinufokusan talaga yung bata nun, di ba? Kasi assist na lang kayo doon.
Ano, pagkatapos ko ng isa, yung isa naman.
Ah, ganun. Ayun po yung ginagawa nila.
Ako na lang pong bahala kung paano ko gagawin.
For me, so hindi naman siguro sagabal yun sa pagiging kasambahay ang pag-assist ng bata kasi hindi mo naman siya totally priority. So kung halimbawa naman na may kasama kayo sa bahay ng mga bata, huwag kayong mag-alinlangan na pumasok sa isang employer na may mga kasamang bata kasi natural lang yan. So, hindi po siya totally nakakasagabal sa trabaho ninyo. Hindi nyo naman totally 24/7 na alagaan yung mga bata, di ba? So, Ma'am Isa, ano bang palagay mo kung halimbawa naman yung maid papasok sa isang bahay ni employer na may bata?
Yes. Bahay. Yun, sa mga maid na gusto mag-apply na may bata sa loob ng bahay, katulad nga ng sabi ni Ma'am Liza, hindi niyo 24/7 na babantayan or tututukan yung bata. Alam naman ng mga employer natin na kung ano yung in-applyan nyo, kung maid ka is maid lang talaga, pag yaya isa, bata ka.
Huwag kayong matakot. So, kumbaga, huwag niyong itatak sa isip niyo na porket may bata doon sa bahay ay matik na aalagaan niyo. Kasi marami namang mga mommies na hands-on din sila sa mga bata kahit naman nag-iedad na yan ng 10 years old, nag-iedad na yan ng malaki na, kumbaga, hindi na alagain. Tsaka, bilang isang kasambahay, siguro, responsibilidad mo rin na pagsisilbihan yung bata.
Pero dapat ba may limit yung age?
Wala pong limit sa edad ng bata. Siguro depende na lang din sa kay employer. Halimbawa, makisuyo sila sa'yo, walang problema yon kung nakikisuyo naman sa'yo. Gawin mo at sundin mo kung ano yung utos ng employer sa'yo. Pero, huwag naman yung 24/7 na ikaw na yung mag-aalaga. Huwag po ganun kasi hindi mo nga priority yung pagiging yaya at ang priority mo ay bilang isang all-around maid. So, gawaing bahay ka lang totally. Kumbaga, kasama mo lang siya sa pagsisilbihan sa loob ng bahay.
Aware naman siguro yung mga employer natin na kung maid ka, sa gawaing bahay ka lang.
Yes. Yes. Lahat naman ng employer aware naman sa mga ganun. Diba?
Paano naman kapag yaya, sa tingin niyo meron bang limit dapat ng age?
Sa yaya, siguro, Depende. Depende na lang talaga. Kasi karamihan ngayon ng mga kumukuha sa amin ng yaya, ang pinakaalagain na talaga hanggang 5 years old lang eh. Malaki na nga yung 5 years old eh, di ba? So, simula yun sa newborn hanggang 4 years old to 5 years old po.
Mm. Minsan pag 7 na, ayaw na magpaalaga eh.
Oo.
Yes. Kasi karamihan naman, pag ganun yung edad, pag mga 7 years old na sila, hindi na sila totally alagain, di ba, Mamisa?
Yes. Ang alagain pa naman talaga is 1, 2, 3. Ayan na yung alagain pa talaga na bata.
Yes, karamihan, yes.
Pag mga 5, mga ganyan, mga ano ka na lang, guide-guide ka na lang.
Kaya naman na nila, oo, guide na lang.
Guide na lang talaga, guide na lang. Hindi mo natututukan talaga katulad sa mga newborn then infant, mga ganun.
Tutukan. Newborn.
So, tutukan, di ba?
Mm.
Hindi na sa totally tututukan mo talaga sa simula pagising hanggang sa makatulog siya sa maghapon.
Assist-assist na lang yan, Ma'am Riza.
Pag sinabi na, halimbawa ako gusto ko magyaya, yun lang ba talaga ang trabaho ko, yung sa bata, sa ano, sa
Yes, opo. May kontrata tayo. Kung ano yung nakadeclare sa kontrata nyo, yun ang gagawin yung position.
Pag
Kung yaya kayo, yaya lang.
nagluluto naman, tagaluto naman, yun lang talaga.
Yes, yun ang make.
Very good naman pala.
Okay. Ganito yung question mo. Okay, sa kontrata. Wala tayong problema sa kontrata kasi under DOLE guidelines po kami, ha? Yung kontrata. Lahat po na nasa kontrata under DOLE yan. Walang magiging problema dyan. Lahat po na pinapanood nyo under DOLE po yan. Yan din yung nasa kontrata. Okay? So ngayon, ang position niya, naka-indicate din yan sa kontrata nyo. Kung yaya kayo, yaya lang. Tandaan nyo, bata lang, ha? Sa lahat naman na pwedeng gawin, may pakiusap. Okay? Kapag maid naman kayo, hindi nyo obligasyon ang bata. Pero kailangan nyo sila asikasuhin. Kasi hindi naman kayo yaya na aalagaan nyo ang bata ng 24 hours. Pero kasama sila sa task nyo na aasikasuhin din ang mga anak ng employers bilang maid, ha? Hindi lang ang employer ang aasikasuhin nyo, kundi pati ang mga pamilya ni employer. Kung married si employer, Asawa, anak, at magulang. Kapag single sa employer, magulang, kapatid, at boyfriend or girlfriend. Okay? So, huwag nyo i-discriminate ang bata kapag maid kayo. So, obligasyon nyo pa rin asikasuhin ang bata kapag maid kayo. Maliwanag!
Yes, ma'am.
Yes, ma'am.
Kaya po kami may category na helper, yaya, para po alam po nila yung responsibilidad nila. Pag ang helper dapat po talaga ay pagsilbihan din yung mga anak nyo. Pero hindi po kailangan 24 oras nandoon po sila sa bata kasi hindi po sila is
Oo, hindi nakatutok.
Yaya.
yaya.
Yaya. Oh, helper lang sila.
Kundi helper lang po sila, part of the family na kahit papano ay pagsilbihan po yung mga bata po na nandoon po.
Titignan.
Inuulit namin, kapag ang helper, helper lang. Kapag yaya is yaya lang po.
Yaya lang.
Oh.
Ayan po.
I'm Angel!
I'm Iza!
I'm Riza!
I'm Rose!
Kami ang recruiters ng Housemaids.ph! Please like, share, and subscribe! And click the notification bell button para maging updated kayo sa aming mga videos! Be kind! Work hard! At mabuhay ang pamilyang Pilipino! So ano pang hinihintay nyo? Apply na!